Hello, hello mga katigang. Ito yung alukon namin. Hitik sa bulaklak pero maliliit pa. Yan, hitik na hitik. Pero ito hindi lalaki yan, mahihinog na ganyan. Pero yung yung pangalawang ano niya, pangalawang uh, sibol ang ano niya, ang ang bulaklak niya, ang haba. Ang haba na. Ito, ito maliit pa lang ito. Eh, wala namang gusto yatang humingi. Kaya tambak yan. <laughs> Tambak. Na, na namumutiktik ayan. Ang dami. Kaya kukuha ako ng konti. Kasi na, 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 nahihinog na yung mga iba, ayan ha. Nahihinog na yan, ayan, ayan. Ganyan lang yan, yan ang pinakamahaba lang ganyan. Pero pag ano, pag second na uh, ano na, na bulaklak na, ang haba na. Mahaba na yan. Kaya mag, kasi magluluto ako ng ano ng ng pangalan to, uh, munggo, lalagyan ko raw ng ganito. Masarap daw. Kaya ngayon, kukuha na ako ng ano. Ito tinaniman din nila yung sa kanila. Ayan. Nagtanim na sila ng mais daw yan. Pero hindi naman tinanim hanggang doon. Kinuha ko yung mga ano nila, mga tinanggal nilang ano, damo. Ibabasura ko na lang. Okay, okay mga katigang. Mangunguha na ako. Bye bye.